Magandang araw! Ako si Student Nurse Bea. Alam mo ba na may mga natural na paraan ng family planning na hindi gumagamit ng gamot o aparato? Ito ay ang tinatawag na Natural Family Planning o N F Ps. Sa video na ito, tatalakayin natin ang mga salik, mga palatandaan ng fertility, at mga tools na maaaring gamitin para maging matagumpay ang paggamit ng N F Ps. Ang Natural Family Planning ay ang pagsubaybay sa mga natural na palatandaan ng fertility upang matukoy ang mga araw kung kailan mataas o mababa ang posibilidad ng pagbubuntis ng babae. Epektibo ito kung tama ang kaalaman at may disiplina. Heto ang mga pangunahing salik na kailangang isaalang-alang. Una ay ang regularity ng menstrual cycle ng babae. Mas madali ang N F P kung regular ang regla. Ang N F P ay nakadepende sa tamang pagkilala sa mga araw na fertile at hindi fertile. Kung regular ang regla, mas madali at mas tumpak ang pagtukoy sa ovulation. Ang menstrual cycle ay nagsisimula sa unang araw ng regla. Karaniwang nangyayari ang ovulation sa ika fourteen na araw ng cycle at dito pinakamataas ang posibilidad na mabuntis. Mayroong tinatawag na fertility window o ang mga araw na may mataas na tsansa na mabuntis ang babae na karaniwang nangyayari limang araw bago ang ovulation hanggang dalawang araw pagkatapos nito. Pagkatapos ng ovulation ay ang luteal phase ng babae kung saan numinipis ang lining ng matris at mas mababa ang tsansa ng pagbubuntis. Ang ikalawang salik ay ang kaalaman sa fertility signs at tamang pagsubaybay. Kailangang maobserbahan ang mga natural na senyales ng ovulation tulad ng cervical mucus, basal body temperature at cycle day count. Pangatlong salik ay ang kooperasyon at komunikasyon ng mag-asawa. Dahil may mga araw na kailangang umiwas sa pagtatalik, mahalaga ang malinaw na usapan at pagkakaintindihan ng mag-asawa. Narito naman ang mga palatandaan ng fertility na makakatulong sa pagtukoy ng mga fertile at infertile days. Una ay ang cervical mucus discharge. Ito ang natural na likido na lumalabas mula sa cervix ng babae. Sa mga araw na malapit ang obulasyon, tumutulong ang mucus para madali makagalaw ang semilya patungo sa itlog. Kung kaya, kapag infertile ang babae o safe makipagtalik, tuyo o malapot na parang glue ang mucus na ito. Kapag naman nasa ovulation ng babae o fertile days, kung kailan mataas ang tsansa ng pagbubuntis, madulas, malinaw, at parang hilaw na puti ng itlog ang mucus na ito.
Sunod naman ay ang basal body temperature o ang temperatura ng katawan pagkagising sa umaga bago bumangon at gumalaw. Bago ang ovulation, mas mababa ito sa range na thirty-six point one to thirty-six point four degrees Celsius at pagkatapos ng ovulation, tumataas ito ng kaunti. Panghuli ay ang kalendaryo ng menstrual cycle. Ito ay ang pagbibilang ng mga araw mula sa unang araw ng regla hanggang sa susunod. Iwasang makipagtalik limang araw bago at dalawang araw pagkatapos ng obulasyon kung ayaw mabuntis. Para mas mapadali ang pagsubaybay sa mga natural family planning methods, narito ang ilang tools na maaaring gamitin. Ang cycle beads ay isang simpleng visual tool na may iba't ibang kulay ng beads. Para ito sa mga babaeng may regular na cycle na twenty-six hanggang thirty-two days. Mayroon nito sa bagong Barangay Health Center. Paano ba ito gamitin? Simulan sa unang araw ng regla, ilipat ang rubber ring sa unang kulay na bead, kulay maroon, at gumalaw ng isang bead bawat araw sa direksyong itinakda. Karaniwan itong pakanan. Obserbahan ng kulay ng beads. Ang white beads o mga araw eight hanggang nineteen ay nangangahulugang fertile ang babae kung kaya dapat iwasan ang pakikipagtalik sa mga araw na ito, at ang mga itim o brown beads naman ay nangangahulugang infertile ang babae at ligtas na makipagtalik sa mga araw na ito. Upang laging maalala, maaaring isabit sa paanan ng kama ang cycle beads. Sunod naman ay ang Flo App. Ito ay isang sikat na mobile app na tumutulong sa pagtatala ng regla, fertility window, at mga sintomas tulad ng mood at mucus. Libre ito sa cellphone. Paano ba ito gamitin? I-record ang unang araw ng regla at ilog araw-araw ang mga sintomas na nararanasan. Otomatikong ipinapakita sa application na ito kung kailan ka fertile o posibleng mabuntis at hindi. Ang Natural Family Planning ay isang epektibo at natural na paraan ng pagpaplano ng pamilya, lalo na't kung kayo'y may disiplina. Sa tamang kaalaman, disiplina at kooperasyon ng mag-asawa, makakamit natin ang isang planado at masayang kinabukasan. Para sa karagdagang gabay, magtungo sa inyong Barangay Health Center.